Ito yung prutas ng friend ko na tayo dito sa Ratchaburi, Thailand. In front of the Rona Ratchaburi School. Meron siyang mga prutas. Pumili kayo dito, ang murang-mura talaga. Ito binili ko lang to. Mura talaga ang binta niya. Ayan, ito yung mga available fruits niya dito sa in front of the Rona School. May ano dito? Rambutan. Ano Philippines? Rambutan. Rambutan. Ayan. In front of the Rona Ratchaburi School. Yes. Ito yung mga prutas niya. May saging, may apple, may rambutan, may dragon fruit. Parang Pinas lang siya. Ito 100 na to. Ayan. Gusto niyo bumili dito. Siyempre ito yung mga ano nila oh, mangga. Iba yung style ng mangga nila, hindi siya ano ito? Sa Ilonggo pa maaslom. Hindi, masarap to. Ayan. Laki ng mga apple dito, mura lang. Tingnan mo. Ayan. Yung mga sambag din doon. Ito yung store niya oh. Ayan. You say hi. Bye-bye. Thank you.